Maybe, give that to ate. That's not yours. Bibili na lang tayo. Dali na. Dali na. Mamili ka na sa Shopee. Dali na. Tablab. Scarlet. blab. na daw si ate. Give mo yan kay ate. Nanghiram ka na lang eh. Ayaw mo pa ibigay. Dali na. ah oh, you give to ate. ah oh, you give to ate the toy of ate. Give mo yan. Hindi yan sa'yo. Kay ate yan. Scarlett. Ay. Scarlett. Ay, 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 ay. Shh. Ako na ate. Ako na kukuha.